So, yun nga guys, oh. So, ayan, andito ako sa port ng Manila. Ayan, dahil guys, yung na-carnap na Fortuner namin is dito pinadala. So, kinover siya na insurance. Pero from Tacloban to port lang ng Manila. Kasi nga, madiwara din sa mga papers authorization, kaya ako na kumuha, may-ari na. So, waiting kami guys. Hindi ko alam kung nasaan sa loob ng container na yan. So, pinaprocess naman ni papel. Oop, dahan-dahan.
Parang kumukuha lang ng ano eh.
Pag bumagsak yan, ako,
Ay, hindi, nakaano kasi, nakapasok naman pala.
May kung dumulas.
Saan nilalagay? Uy, puyo mo.
Patong dito.
Pugito.
Parang wala lang eh, no?
Bigat eh, oh.
Ito na po.
Diyan. Ayan. Ayan, naibaba na guys yung sasakyan. 2 buwan na. 2 buwan namin na-miss yan. <laughs> Tantanan! Silda, silda, no? Ayun. Fortuner.
9813.
Yes. Shit, naglayas. Ang sasakyang naglayas. Naglayas ang hanip. Ah, may gas, gas. Naitaatras na niloko.
Dati na yan.
Hindi, bago.
Inop ko na lang dito yan.
Ay, shit. Ba't walang gulong sa ilalim? Na pyesa pa. Walang gulong sa ilalim.
Wala yung ano niya, no?
Yung reserva, men. Saan kaya kinuha?
Dahil nga guys, ayan, nakarnap na yung sasakyan natin at naitakbo ng sobrang layo. So, sobra. So, umabot ng Tacloban. Eh, i-change oil natin yung sasakyan muna ng, ayan, ito gamit ko. Zik, 7 liters, 10W40. Then, big filter na C111. Then, ayan guys. So, yung carnapper, pinalitan ng pudpud na gulong. Tapos, ito yung original namin gulong eh. Kakapalit ko lang Aribo. Ito, isama ko rin sa vlog ko yan nung karaan, nung pinalitan. So, pinalitan tong, tapos wala yung reserve tires. Ayan. So, yung reserve tires, inilagay dito. Ayan. So, ito yon. So, kasi pinlastic dip ko yung mga gulong ko eh. Pero yung isang may plastic dip, wala na. Tsaka, etong isa is may, saan ba isa? Ah, sa likod pala. May tama. Makita natin. Ay, ito. May gasgas, ay no. May piyot.